So, yan. Dito muna tayo. Mamalengke muna tayo. Yan, palengke-palengke tayo. Ito mga isda, oh. Yan, mga isda dito. Mga prutas, yan, kim. Naman, karne naman. Oh, karne kung gusto nyong ano. Tapos dito may all foods. Meron ditong bihon, oh. Super Q, bihon, pansit canton. Nasaan na yung ano? So, yan. Ito ang ano, ang palengke. Ito naman marami dito kay Ajoshi. Iba-ibang product. Asian product. Dito naman tayo ay oh, chokpal. Chokpal is ano yung pata ng baboy. Pata ng baboy, ang pata ng baboy. Ito naman mga manok, oh. Chicken, chicken. Oh. Chicken, chicken, chicken. Tapos, ay may black chicken, oh. Itim na manok, oh. Oh, black chicken. Ito naman, iba-iba. Yan ang palengke dito, ano. Isang street yan, oh. Isang street yan. Tingnan nyo, makikita nyo naman, walang kalat, ano, walang basura, no. Ang linis, malinis dito. Ito, chokpal din to. Yan, oh. Yan, oh. Oh. Ito naman mga side dish ng Korea. Korean side dish. Ah, dito tayo. Oh, dito tayo mga prutas-prutas naman dito. Mga prutas, oh. Oh. Manin, ten thousand won. Kamatis, yan mga plum, yan ang mga season, seasonal fruits. Cherry. Oh, yan, saging. Ito naman fried chicken. Fried chicken kung gusto niyo umorder. Yan, oh, niluluto yan. Sa harapan ninyo, niluluto sa harap nyo. Ito, oh, pinya, oh. three thousand. Philippine, oh. Philippine. Yan. Pineapple. Philippine. Galing ng Pilipinas yan. P Philippine. Tapos dito naman, oh, yan. Asian, Asia Mart yan, oh. Asia Mart. So, may iba't ibang klase.
Ayan, iba-ibang klase dito. Asia Mart. Tapos dito. Ito naman yung mga ano, ano, isda. 여기서 얼마예요? Ano nyo? Ito kayo, ito. Talaba oh. Mga buhay na pugita, talaba. Ano, ano. Ayan, so dito, palengke, ano? Ito mga side dish, side dish ng Korea, ayan, binibenta nila. Ah, side dish yan, mga side dish. Mga kimchi, iba't ibang klase ng kimchi. Tapos dito naman, ayan, oh. Ayan, mga manok, ay pang samgyetang. Pang samgyetang. May ano dito eh. Saan na yung ano dito? Mato dito. Ay, sarado. Sarado na yung mato. So, tingin tayo dito. Ayan. Mamalengke tayo ngayon at kailangan natin ng ano. Wow. 이거 얼마예요? 삼천 원이요? 잠깐만, 다시 해야 돼요. 삼천 원. Bili, bibili tayo nun, nung ano. Saan na yun? Ito naman mga, yun oh. Bawang oh, daming bawang oh. Kasi nga summer ngayon. Puro bawang yan, puro bawang oh. Boy, bawang! Oo. Tapos dito tayo sa orange, ano. May world food din pala dito. Yan, oh, world food. Tapos yung mga mabibili nyong mga gulay, pantanim mo. May world food din pala dito. Oh, yan, oh, world food. So, ayan ano. Tingin-tingin lang tayo. Mamaya tayo bibili kasi pupunta pa ako ng simbahan. Kasi simba pa pa tayo. Alangan namang bumili tayo ng karne kaagad, di ba? O ng ano. Kailangan bumili tayo ng mga kung ano-ano. Eh, So, tingin tayo dito muna. Tingin tayo. Nagsusurvey lang ako kasi pagkatapos ng simba, <clears throat> doon ako bibili. Doon ako bibili pagkatapos ng simba. Kasi ngayon, mura na yun, mura na yung talong. Ang gawin ko doon ay ano, totortahin ko nga. Ito tortang talong ko. Ito, one nine na oh. Ayan, pero titingin muna tayo ng ano, puro gulay. Dito tayo sa gulay. Kasi magsisinigang ay magpapaksiw ako ng ano. Magpaksiw ako ng salmon head, head salmon. Oh, okay. Oh, yun oh. Oh. Ayan oh. Bili mo na? <laughs> Ito. Ito oh, magpili tayo dito oh. Ah. So ayan oh, bumili ako ng ano.
아, 나, 아, 왜?
Bumili ako ng buto-buto.
나 돈 못 내.
Ayan. Ito, patanda.
저 닭갈비.
Tapos dito naman may isdaan din dito. Isda-isda oh. Ayan, pugita oh. Tapos ito yung malagi kong binibili oh. Sa, kaya lang mahal dito. Ano? Malaman yan, malaman. Maraming laman siya. Kaya lang mahal. ten thousand won. ten thousand won. So, oh, mga soju, soju, soju. Oh. Ito naman, oh. Mga pusit, oh, pusit. So, yan, marami kang mabibili dito. Pero ako yung nilalakad na lang. Lalakad na ako eh. Ano? So, thank you so much sa inyong lahat. Thank you, thank you. Bye-bye.